Hello guys, uh, gabi na naman, magkakayak na ako. Papasok na ako sa sa work for uh, uh, twelve hours uh, duty. So bukas na naman ako uuwi, uh, eight o'clock. Ngayon is seven o'clock na. Ah, no, seven thirty. Magkakayak na ako. Malapit lang naman yung trabaho ko. So, para mag-refresh muna tayo. Taba ko na oh. Kahit puyat. Marami akong mga dala-dala pagka pumasok ako. Kasi kailangan naman tayong magpabango. Konti. Mm. Ito yung uniform ko, luma na. Yan. Hinahatid ako palagi ni ng asawa ko ni Kate. Ayan na. Ballpen. Ay, hindi maganda yung ballpen ko. Hindi maganda yung ballpen. Kailangan ko ng magandang pen. Tapos ito. Mm. Tapos, uh, hygiene. And ito yung ano pagka nasa trabaho ako, biglang sumakit ang ulo ko. Mm. Ganyan mo lang. Sarap siya. Yan. Dadalhin ko yan. Tapos, ano pa? Ay. Ito, hindi ko nakakalimutan na dalhin yung rosary. Mm. Lord, gabayan mo po ako, Panginoon ko, sa trabaho ko. Tapos ito guys, lagi akong nagdadala ng ito, eye eliminator. Para pagka yung medyo ano, lalagyan ko lang ng konti dito ko. Para hindi masyadong laki na ng eye bag ko. Papasok na po ako.
Kita-kita tayo bukas. Bye for now. Bye.